Hello, hello, good evening, good evening everyone. It's me again, the Pearl of the Orient Mutya TV. Magandang gandang gabi po, mga kapatid. Welcome sa ating upload videos for this evening, no? So ngayon guys, mayroon lang tayong ipapakita sa inyo, no? It's Thursday evening, dated po ng May 8. Ayan, no? So, kumusta? At isang gabing mapagpala po sa lahat-lahat nating mga kapatiran dyan, mga kaibigan natin, no? At pinapabot ko po ang aking patuloy na pangungumusta, no, sa inyong lahat dyan, mga kapatid. Okay? Sa ating mga kapatiran dyan na lagi pong nakasubaybay kay Pearl of the Orient, mga kaibigan. So, pasensya na kayo guys dahil medyo late po tayo, no, nag-upload ng ating mga video. Ayan. Okay, so at ito tayo ngayon, mga kaibigan. No, magpapakilala tayo ng mga mutya. So I'm so sorry guys, napaka-busy po <laughs> ni Pearl of the Orient, no? Kaya nag-upload lang tayo, no? Hindi tayo nakapag-live, no, for this evening. But here we go again guys, no? Dahil tayo po ay magpapakita ng mga kakaibang mga bertudes dito, mga mutya natin na talaga na mga, nako po, eh napakasulit ng mga gamit na atin pong ilalahad sa inyo, mga kapatid. Okay? For this very evening. Hello, kumusta kayo dyan, mga kaibigan, no? At medyo gabi tayo ngayon. <laughs> Okay? So, but still, magpapakilala pa rin si Pearl of the Orient sa inyo guys ng mga kagamitan natin dito, mga mutya natin. No? Kung kayo may ibig po, no, ng ating mga gamit na ito guys, ay i-message nyo lang po ako sa number na po yan sa 09977994244, no? You can call me guys. Pwede po kayong tumawag sa akin, ano? Do not hesitate to call me. And I'm sorry guys dahil nako, gabi tayo nakauwi sa bahay dahil may lakad po tayo, no? At pero guys, ito pa rin tayo, di ba? At nagbabalik sa altar ni Pearl of the Orient. Okay, so nako, magpapakilala tayo guys, no? So ito guys ay nakuha na ito, no? Tatapusin natin na bukas itong ating nagawa na ito. Pakikinisin natin, pagagandahin natin itong ating nagawang mga gagamitan. At ready ready na rin yung ipapadala natin bukas, ano? Ito kay Ma'am Judy. Ito, papadala na rin natin yan.
Kay yung lansones natin, kay Brother Jimmy at kay Brother Antonio Madera. Ayan. Ready ready na yan for tomorrow guys, papadala natin. So kayo dyan, pagka ano, habol-habol kayo, no? Kita-kits na lang tayo tomorrow sa ating ano, no, ating live streaming. Dahil ngayong gabi kasi guys, ay nako po. <laughs> No? Eh ano tayo? Medyo late tayo nakauwi. <laughs> Marami tayong mga lakad-lakad, no? So, shout out sa ating mga kapatiran dyan, lalong-lalo na sa labas ng bansa. Hello po sa inyo, shout out po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? And Luzon, Visayas at Mindanao sa ating mga solid friend natin po dyan, no? Magandang gabi po sa inyong lahat, no? Okay, it's a blessed Thursday evening. Ayan, mga kapatiran natin dyan na nag-aabang kay Pearl of the Orient. I'm so sorry guys dahil na pabisi po tayo. Okay, at may impake pa tayo ngayon. At papakita pa rin natin yung mga bertudes natin dito na mga kalikasan na sadya namang talagang napakaswerte at napakainam sa pamumuhay po. Kaya if I were you guys, nako po, huwag nyo nang pakakawalan ang mga gamit na ito, no? Ay mga espesyal na mga kagamitang mutya ni Pearl of the Orient mga kapatid. Okay? So, ito guys, kung nais nyo po ito, nako, gumawa tayo ng rosaryuhan. Ayan, no? Okay, napakaganda at talaga namang napakasulit na mga gamit po yan. Okay, kung nais-nais nyo po ito mga kaibigan, nako, i-PM nyo lang po ako ha. Isang rosary yan, no? Kompleto po yan sa beads niyan, okay? Yung 50 at saka yung 5 dito, no? So, ayan po. Napakaganda at hindi napakaganda guys, napakalakas po ng rosary natin, no? It's good for the protection. Bakit guys? No? Hindi lang basta nagawa po natin kwintas ito, pero mga bertud ng kalikasan po ang pagkasadya, no? At ang ating naikasa po, no? Ang gamit na ito mga kapatid. Okay? Ayan po mga kaibigan. Yan, no? Ang haring bakal, no? Ang tinatawag nating bertud ng kamagong. Okay, kuha lang ako ng pang-ilaw guys ha, para makita niyo yung tawag nito, no? Yung aura niyan. Okay. Okay. Ayan po kaibigan at mga kapatid ko. No, so atin po ipapakilala ito bakit napakalakas po ang bertud ng ating rosary na ito guys. Sapagkat yan po makikita po natin. Ayan mga kaibigan. Yan, no? Isang kakaiba yan. Talaga namang nako po guys, no? Yan. Isang haring bakal. Yan. At tatawagin nating bertudis ng kamagong. Yan po. Namumula po yan mga kaibigan. Ayan oh.
Oh. Tingnan nyo sa loob guys, talagang napakakaibang bertud yan. Napakalakas nito guys, no? Yan, napakabisa po, no, sa pang-iway sa atin sa mga spiritual na mga pang-atake, no? Itong bertud ng Haring Bakal ng tinatawag nating dignum ng kamagong yan. Napakatindi at napakaganda po ng pagkakasa ni Pearl of the Orient mga kaibigan. Isang rosarihan po yan at ito din ang dignum din ng kamagong, no? Ayan. Ito po ay kristal. Yan, tingnan nyo mga kaibigan, no? Ay talaga namang napakainam po ito na pang protection natin, no? Ayan. Hindi lang basta rosarihan ito guys. Ito po ay isang sulit na sulit na mga kagamitan. Ayan, no? Nagbabaga at talaga namang napakalakas na aura. Isang dignum, no? Ayan, dignum. Isang haring bakal na bertud, yan, no? Makikita nyo yan kapatid, napakalakas po yan. Okay? So, meron tayo niyan at nagawa po natin, no? Lahat yan ay mga kalikasan mga kaibigan. Ito, no? Ito ay gawa sa libo ng niyog. <clears throat> At itong krus na ito ay ang kamagong o haring bakal. At saka ito din, no? Okay? Yan po din mga kapatid. Tingnan nyo maigi. Nako po, guys, napakalakas, napakasolidong aurahan po ito. Okay, sa magnanais nito kaibigan. Okay. Eh, PM nyo lang po ako ha. Oo. Dahil napakaganda nito. Yan, napakasulit. Tamang-tama po sa dibdib yan mga kaibigan. Yan. Wow, wonderful. So, mayroon ka ng talisman. Mayroon ka ng pampaswerte. Napakainam sa pamumuhay din ito mga kapatid. Nako po. <laughs> It's a power of nature. It's a power of spirit, no, ng kalikasan talaga mga kaibigan. At tayo po ay naniniwala sa bertud at lakas niyan mga kapatid. Okay po, no? So, ayan, sa magnanais nito kaibigan, itong bertud ng ating ano, ayan, ang ating rosary. Okay. Eh, PM nyo lang po ako ha. Oh, alright. So sa magnanais, ay sorry po mga kapatid. Sa magnanais po niyan, i-PM niyo po ako sa rosary natin ha. Okay, so yun lamang mga kapatid. At ito po ang ating mga bertod na mga mutya, ipapakilala natin. Tingnan nyo ito mga kapatid. Ito ang trabungko. Yan, ang trabungko natin ng ibong tagulilong. Yan, ang daplak natin mga kapatid.
Napakaganda at napakasulid, no? Ng isang maitim. Ngunit napakalakas ang aura. Yan, maitim. Nako, ang tindi. Yan, ang bertudes ng Tagulilong. Okay, so binababad natin yan muna sa tubig, mga kapatid. Okay, so ayan po, at sila'y nag-iinom, mga mutya natin. Ayan, no? Guys, ito naman ang langka. Ayan, nag-iinom-inom sila. Yan po ang buto ng langka. Mainam talaga sa panghalina, no, sa pangkabuhayan. Ito ang liso ng langka natin, mga kapatid. Yan. No? Yan po. Wow, grabe ang tamis ng aura, mga kaibigan. Wala tayong masabi kundi wonderful tonight ito, mga kapatid, no, para sa inyo ang bertudes ng liso ng langka na ito. Ayan. No, sa magnanais po ng ating kakaibang bertudes na ito ng kalikasan, isang napakagandang mutya, napakatindi. Wow, grabe mga kapatid. Talaga namang lumalabas ang tamis ng isang mapanghalina, mapang-akit na bertud ng mutya ng langka. Wow, yan po mga kaibigan. Oh, so kung ikaw po ay naghahangad ng mga bertudes tulad nito, ito naman ay ang mutya natin ng buto ng kamansi. Ayan, mutya ng buto ng kamansi ang kapatid. Ayan. Oh. Yan. It's not an ordinary but it is ang mutya ng kamansi. Ayan. No? Tingnan nyo maigi mga kapatid. Okay. So mayroon tayo niyan. Ang hiyas natin ng mani. Makikita ninyo mga kapatid. Yan ang bertud ng mani. Bertudis ng mani yan. Mga personal kong kagamitan po ito mga kaibigan, no? Okay, nandito pa ito. Ayan, at ito po ang itlog. Ang mutya ng hantik. Yan, napakainam sa pamumuhay. Yan, walang kasing katulad yan. Kakaiba na bertud yan. Ang buto ng balugbog. Yan, ang buto ng balugbog. Yan, nandito pa ito guys. Okay, yan po ang papapakilala natin sa ating mga kagamitan. Okay, sa gabing ito. Kung nais-nais nyo po niyan mga kapatid, i-PM nyo po ako. At guys, isang napaka-special ko na mutya. Kung inyong nang titigan, kung inyo pong pagmasdan. Nako po, guys, mag-uusap lang tayo dito ha. Ayan, tingnan nyo guys, bibitawan ko na ang aking alaga.
Yan, no? Yan, nakikita niyo yung mahabang puti niya yan guys. Isang engkantong mutya ng palos yan. Wow, yan oh. Tingnan niyo maigi guys. Ha? So, kung ikaw ay naghahangad ng bertud ng isang palos na napakatindi, ayan po mga kapatid, ay akin pong bibitawan sa inyo. Pero guys, usap tayo nito guys. No? Mag-usap tayo nito. Yan. Dahil isang mutya itong masasabi kong napakainam. Okay? Yan po ang aking bertud ng mutya ng igat. Oh. Mutya ng palos yan mga kaibigan. Tingnan nyo maigi guys. Yan. No? Ang mutya ko ng palos. O ang mutya ng igat. Isang isdang madulas. Tingnan nyo mga kapatid. Wow. Grabe ano? Oh. Wow, paka-wonderful talaga guys. <laughs> Nako, parang ayaw kong bitawan ito guys. At bakit guys oh? Tingnan nyo ito, napakatindi ng kabal. Para siyang bakal guys oh. Yung ano ng igat natin oh. Yan, ang engkanto kong palos guys. Wonderful guys. Pero hindi ko ito basta-basta binibitawan sa inyo mga kapatid. Tingnan nyo guys ang katawan. Tingnan nyo yung katawan niya. Tingnan nyo maigi guys. Pagkatitigan ninyo. Yan. Grabe. Yan ang bertudis ko ng igat mga kapatid. Tingnan nyo mabuti kung ano masasabi nyo dyan mga kapatid. Wow. Grabe yan ang bertud ng aking mutya ng isdang palos. Wow. Oh, pinagkaluban tayo guys, pero magkausap, usap-usap lang tayo mga kapatid ha. Halimbawa guys, pagka kayo po ang nakakuha nito, uy madulas. <laughs> Pag kayo po ang nakakuha nitong aking bertud ng igat, lagi niyo lang siyang ibabad sa tubig mga kapatid. Ha? Yan. Dahil ang aking pong ano nito guys, lumalaki ito. No? Lumalaki siya. Okay? Buhay na buhay. Yan. Oh, nag-iinom-inom ng tubig yan. Pagka kayo po ay nakakuha po ng bertod ng mutya ng igat o mutya ng palos na isda ko guys. Yan. No? Igawin nyo lang tulad ng ginagawa ko guys. Babad nyo lang lagi siya sa tubig. Ha? Dahil guys, ang aking ano nito, no? Sa kanya ay lumalaki ho siya. Buhay na buhay po yan mga kaibigan. No? Oh. Buhay na buhay po yan. Ang bertod ng igat ko. Ako, ang lakas talaga guys. Grabe ano. Oh. Titigan nyo maigi guys ha. Pakita natin yung aura niya. Oh.
Kakaiba ito, guys. Grabe. Oh, ang lakas ng bertud nito. Tingnan nyo maigi, guys. Oh. Nandyan ang gabay, guys. Oh. Oh, nandyan sa ulo. Makikita nyo, mapapansin nyo, guys. Yan, oh. Yan, oh. Kita niyo. Yan ang puting engkanto na napakatindi. Wow, grabe. <laughs> Sabi ko, guys, pang ayaw kong bitawan ito. Oh. Kung ito po ay nais nyo po, mga kapatid, ang aking madulas na igat na ito. Oh. Usap lang tayo, mga kaibigan, ha. Oh. Yan. Yan po ang aking mutya ng palos. Okay. So guys, para sa inyo yan. Bibitawan ko yan, mga kaibigan. Okay. Dahil may matindi akong pangangailangan ngayon. <laughs> Okay. Bibitawan ko ang aking alagang bertud ng aking isdang palos. Pagka ikaw, guys, ay nakakuha ng mutya ko na ito, ganituhin nyo lang, guys, no? Okay. Babad nyo lang siya lagi, mga kapatid. Dahil siya po ay lumalakas at laging nabubuhay, no, sa tubig. Ayan. Oh. Alright, guys, salamat po. Yun po ang ipapakita ko sa inyo for this evening. Ayan, salamat po sa inyong lahat. At ang napadala na po natin po, no? Yung ating ano, guys, no? Yung US of A. Ayan, kay Mamara, dyan po sa may Ridgeville, North Carolina. Naipadala po natin kanina ho yan. Date po ng shipment, May 9. Okay, bukas ay May 9. Bukas po ito ipapadala, 2025. Alright? Okay, so abang-abang na lang yung mga madams natin dyan po sa US of A dahil naipadala na po natin ho yan. Alright, guys. So guys, ayan po. Kung nais nyo po yan, guys, bibitawan ko na po ho yan ang aking alagang mutya ng igat, no? Okay, so bihira yan, guys, ha? At naipagkalooban tayo. Okay, at bibitawan ko na yan para sa inyo, mga kapatid. Pero guys, hindi ko basta ito binibitawan, ha? Kung nais nyo po lang ito, naku, mag-usap lang po tayo, mga kaibigan. Okay? Ito naman yung talisman natin for tonight. Ang rosary natin matindi talaga. Nakakilabot talaga ito, guys. <laughs> Nakakatindig balahibo. Napakaganda. Okay, yung ating nandyan pa yung ating stampita nating baliktaran. At saka ito. Okay, nandyan pa yan, mga kapatid. Okay, yung ito, ang tatlong mata ng baliktaran, kukunin na rin. Yung dalawang mata, dalawang bibig, kukunin na rin yan. At bukas, papadala tayo ng mga gamit po, no? So, tayo muna ay mag-offer ng dasal dyan, mga kapatid, no? Para mapadala na natin. Okay, guys, salamat po sa inyong panonood. Yun lamang po. Pasensya na kayo, wala po tayong live. Bukas na tayo makapag-live, guys, dahil gabi na po ako nakauwi sa bahay. Dahil marami tayong inasikaso at mga lakad natin sa buhay-buhay. <laughs> Okay? Shout out sa inyong lahat, oh, guys. See you No? No. Okay, so punahan lang yan. Tawagan niyo po ako. Bye-bye for now, guys. See you, see you, see you. At nagpapahinga tayo sa gabing ito. God bless po and more abundance po sa ating lahat. Bye-bye for now, guys. See you. Bye-bye.